Billiard basics tayo ngayon. Ituturo ko sa inyo ang tamang asinta para ma-shoot nyo yung object ball. O una nyong gagawin, kahit saan man mapunta ang cue ball nyo, lagi nyo sisipatin yung object ball para nakikita nyo kung nasan ang patamaan. Pag sinabing patamaan, i-imagine niyo na merong ghost ball. Ito ang patamaan yan. Ibig sabihin, pag tumama ang cue ball dyan, masushoot siya sa side pocket. So, ang patamaan niya dito. So, yung mata nyo dapat nakatingin lang sa patamaan. Hindi nyo tinatanggal ang tingin dun. Pagpunta nyo sa cue ball nyo, bago kayo dumapa, ang mata nyo nandun lang nakatingin. So, pagdapaan nyo ganyan, i-adjust nyo na yung tako nyo kung saan nyo gusto patamain sa cue ball. So, adjust nyo muna kung saan ang patama ng cue stick nyo o tako. Tapos, ang mata nyo dapat huling titingin sa object ball bago nyo bitawan. Isa pang kailangan nyo tandaan, dapat nararamdaman nyo yung cue ball nyo. Isipin nyo lang, para lang kayo nagda-drive ng kotse. Hindi nyo naman nakikita yung bumper sa harap o sa likod. Pero alam nyo, nababangga na kayo. Ganon din sa pato. Hindi nyo naman nakikita yung harap eh. Hindi nyo alam kung saan tatama. Pero dapat nararamdaman nyo yung hangganan ng cue ball. Para pag inasinta nyo yan, sinipat nyo, pagdapa nyo, nararamdaman mo bago nyo bitawan. So yun ang pinaka-importante. So tandaan nyo, pag crucial na yung laban o nine ball na yung tinitira nyo, kadalasan hindi nyo na nakikita yung patama. So lagi nyo iisipin, babalik kayo lagi sa basics. Sisipatin nyo bago dumapa, pagkatapos ang huling titingnan nyo, object ball bago bitawan. Tandaan nyo yan para hindi kayo kinakabahan sa money game.